Pangalan nimo, te?
Lily Acero.
Lily? Mm. Pila na may edad nimo, te?
Oh, Lily. Kuha na ko sir, sixty-two mo sixty-three na karong.
Uy, so senior na ka.
Oh, sino na ko.
Mo nagadawat na kag kuan, benepisyo.
Nadawat ko og kuan. Karon nga tuig nagsugod mig dawat.
Mm. Ah, mao pa'y pagsugod nimo.
Oh, karon nga
Nganong kuan man te sa edad nimo nga inana, na nagatinda pa man ka? Naa pa kay mga anak gisuportahan?
na ako'y anak nga nag-eskwela das Norme sir, manghuran.
Hmm, naa kay college.
Mm, ako ra lang gipaningkamutan lagi nga makahuman kay ang mga babae nangaminyo naman.
Ah, nakahuman pud sila. Wala nila nahuman jud.
Hmm, di ra wala may kagasto.
Mm, mao lagi kay pait baya kaayo.
Oo, kuan man kay. Mao na nga nagtinda gyapon ko hinay kay kay di ko ni matinda wala pod.
Mm. Gani so pila na makakatuig ani nagatinda, te?
Taon na sir oy.
Dugay na kaayo?
Gay na sir. Bisag uto na maninda lang gyapon mi kay parang pagkahabol.
Mm. Kung di maninda way bugas.
Wa may bugas.
Mm, imong bana te unsa may trabaho?
Nag-uma ra sir.
Ah, nag-uma. Pero
Pero daghan pa sila nagbahin anak sir.
mm.
Kuan.
Gagmay ra pay kitaon.
Oo, ginagmay ra man kanang kuan ra pangonsumo.
Mm.
Pang kaon-kaon ra ug makalugar-lugar ibaligya ug di makaya ibaligya kanon.
Mm. Mm, may na lang pangkonsumo.
Hmm, mao na amo.
Kabuk imong apo nga naa sa imo te?
Duha.
Duha.
Kuan na ron grade ten o
Namatay iyang ginikanan iya ay ang imong anak bali ilahan.
oh, babae.
Tas ang bana di ay?
Yang papa sir nga pwede mo hatag, pwede dili.
Ay nana, so mao lagi di maasahan, di masaligan sa mga hatagonon.
Pero oh, pero maningkamot lang gyapon ko nga maka-eskwela sila.
Mm.
Ang manghod na nag C D na.
Mm.
Ako gyapon na pa-eskwela.
Ang magulang?
Grade ten, babae.
Mm.
Ang kuan lang ning kamot kung naidunong sa amahan, na dako naman ang five hundred sir.
Mm.
Ay three hundred, two hundred.
Tagpila na na kanang five hundred, pila naman na isa ka bulan?
So, Ginoo ko sir, moingon hinuon kag tungas tuig na ng five hundred.
Sus kalisod.
Na, ingon ana gyud ang ako sitwasyon sir, basta duro og two hundred.
Mm.
Abi nimo ang adlaw sa mga bata, singkwenta ang adlaw ko.
Hmm.
Kay ug di ko maninda, wala gyud ang baon ng mga bata.
Mm.
Nya mo lagi na nga ug nay modunol two hundred. Yang papa, ako lang pong dawato, wala ko daghang istorya.
Mm. At least nihatag na lang murag inana pero obligado gud unta sila um,
Ba Oo. Moingon akong bana nga, asa di na lang na dili man kay obligado man tanan nila pero di pud pwede pasagdan ang akong mga apo.
Jud.
Di pwede sir, bahalag kuan na karon na balay ron sila. Ting eskwela na po, ting enroll na po.
Mm. Gasto na sa dungag. Sa pila man diay imong income diri ate sa pagpamaligya nimo?
Mayroon ang garing ang saging man ni ako sir, kani mga saging nya.
Oh.
Kulimyo four hundred. Nya kay daghan may gasto sa saging, oil, asukar, daghan kayo.
Mm.
Nya ang four hundred bahin naman na nako, makapalit ko bugas tulo ka kilo. Ana kada adlaw.
Ang ako lang pag-uli nako na ako'y madala.
Mm.
Ana.
Kumbaga ang four hundred palitan pa na nimo sa mga panggamiton nimo diri para pangsugod na pod, baligya pang ugma inana.
Oo. Oo.
Mm, tas dala dayon kag mga bugas sa balay inana so da.
Bugas nya mga say di makaya itlog buwan.
Mm, nana lang sa maka-budget lang gud, ginagmay-ginagmay lang inana.
Ana na lang gyud sir. Pagkaugma tinda na pod. Nya bahalag madugay mi basta makatinda gyud ko ng adlaw.
Oo, basta makatinda gyud kay kung maka-absent ka isa na perting lis gani.
Murag mawa nang kuan sir oy. Wa na ang atong income kada adlaw.
Mm, tas ang kapital basig maapil.
Kapital makaon na pod na.
Mm. Pero wala kay mga utang te inana?
Naay kuan nako sir, isa ka kanang sinimana man na sir.
Mm, sinimana sus pero di ra kay bug-at?
Tuloy may tabo sir para di nagaan naman sir, panaban-saban naman na sir ba kanang upa-upa.
Mm. Di jud mahimog way utang.
Oo, kay wa may pagsugod kani mao ni siya nya.
Kay wa may ipangsugod. Mm.
Pero gaan naman sir.
Mm, tas ang mga bata syempre di ba pwede nga di nimo sila tagaan kay moeskwela man.
Lisod po kay di mo tagaan. Nya mao na nga paningkamot gyud ko. Ang among dili tinda diri sir, Domingo ra gyud ang among ilait.
Mm.
Mao ra gyud Domingo di gyud mi magtinda ana. Nya igo-igo.
Tapos Lunes hantod Sabado tinda na jud mo.
Oh, Lunes, Sabado, oh, karon Lunes. Yapon wala mi.
Hmm.
Igo-igo po lagi sa Ginoo.
Mm, ana.
Kanang kuan cash naman na amo sir.
Hmm, cash imong ginautang.
Cash.
Kay lisod man pod kung walay bugas, so dili na lang pod mokaon, mangita jud diskarte.
Kanang kuan. Oo, madiskarte gyud ta sir eh, lisod kaayo sa una ra.
Mm. Lisod may la mm, labi na kay senior na baya ka, may gani kay kuan lig-on pang lawas.
Lagi? Lagi?
Di kaluy-an jud sa Ginoo nga inana pay gihatag.
Oo. Kaluy-an lagi pud sir, igo-igo pod.
Mm.
Ato galing pandemic sir, duha ka tuig mi wa nagtinda pero nabuhi man gihapon kay kuan man gihapon kay nagtanom kog buwak.
Mm.
Baligya nanganom og kanang mga gulayon.
Gani itagbo jud mga panginahanglanon ni nana.
Oo, nya kusog pod akong buwak atong tungura.
Ah, okey nag-uso-uso man diay mga bulak ato nga time, mm.
Uso baya uso baya ang kuan sa pandemic nga buwak kusog. At tinanomay po nako buwak, wala daghang kay buwak ang tinanom.
Walay lahi nagkuan, at least naa ra ka sa balay mabantayan pud imong mga bata.
Oo. Ay oo.
Pero karon na whole day trabaho kapoy kay kay init baya diri, init pang kalayo inana.
Init gyud sir oy.
Pero agwanta na lang, wa may lain.
May lain.
Okay kung naa pay laing trabaho nga gaan-gaan nganong dili gud.
Mao gani. Mao na karon na ah, hinay lang gyapon mi bisag kuan nalangan lagi mi gumikan uwan.
Mm. Mm.
Mao na dugay ni tag alas otso mi dire.
Sayo jud kay alas otso tas hap mao mahuman?
Oo. Mga alas sais, alas singko.
Hmm, ana na padung na mangitngit.
Padung nangitngit. Ah, wa naman po'y palit og alas sais na.
Mm. Oo.
Nya magluto lagi mi utop-utopon na pud namo.
Hmm, pag naa poy mga event te nagabaligya pod mo kanang mga gabii nga kanang naay mga kuan?
Oo, og naa og kuanon mi sa taga city.
Mm.
Oo.
Og taga city mangingon na mo adto dito sa kuan nga na na event sa plaza o adto mi dito.
Adto mo.
Pero tatao naman po sir oy, ko naman po.
Ah, sila ang mag-request og mga inana di ay.
Sila ang mo request nga may dire man tinda kay tindahon.
Ah. Mm. Pero kung dili sila mo request, wala pod. Dili pod pwede.
Wala.
Ay, inaana di ay.
Diri ra mi.
Mm.
Diri ra mi. Pag ginahinay ra mi dito ba yung sauna sir oh? Dito.
Mm.
Dito dito.
Dito dapit plaza or asa man sentro.
Inyo. Diyan na luyo norme da namingaw man sir, namalhin mi dire.
Mm. Oo.
Nagipawa pa gid mi sa kuan kay
Mingaw duol man kag eskwelahan, mas bibo di ba pag sa eskwelahan?
na, na, nakatag naman ang eskwelahan.
Ah, gani pod.
Sa una dito man to daghan kayo. Karon wala ang eskwelahan nakatag. Ang norme to naman ito.
Mm.
Oh, layo naman ang norme.
Gani mo nang kuan na lang jud.
Walang oh na nabahin-bahin na ba ang mga halin.
Pagtiyagaan na lang jud ginagmay nga kita. Mm.
Daghan ba
Pinakagamay pod nga kita nimo diri te.
basta mo limpyo lang ko four hundred sir, malipay na ko four hundred ana ba pa.
Mm. No? Kung mababa-baba at least bahala gamay lang. Ana kay lisod na ang pamugas pa daan, sud-an pa.
Masipyo na
Mm. So pila mo kabuok sa balay te nga nagakaon unom na kadaghan-daghan gyud.
unom. Ga unom. Unom mi ka buok.
Ngani lisod man pod nga ihatag na nimo sa papa sa mga batang ila iyang anak nga basig di maatiman.
Ay di sir. Ay di ko mosugot sir ay.
Nana. O di jud ka mosugot te.
Di.
Mm. Ani no, bahala nag naa sa imuha imong duha ka apo kay lain man pug asa sila padulong.
Oo. Dito na samahan sir niya, mauli man gyud.
Mm. Ay moadto sila, ay nakaadto na sila didto pero mouli jud ang mga bata.
Oo. Mauli gid sila kay murag dili gid sila sa ako gyud.
Mm. Mm.
Dili gid sila sa ako mo kuan.
Basta kung kabalo sila kung asa sila maayo ang pagdala, diraa jud na ang mga bata.
Oo, kay kanang patuo ng ba, ang babae dito nya ang laki wa mo uban.
Mm.
Kung ano di man ka muuban, dali ko diri ra ko. Ah, pero muuli ra pud sila sir. Dili pod ingon nga kuan nga di sila muuli. Uli gid sila balay.
Mm. Ani. Wala jud no.
Hapon wala mi gahapon.
Mm.
Kay kuan.
Ang importante nga ano. Pila na ka katuig gani namaligya te?
Na mo ingon kag twenty na katuig kapin.
Ah, twenty na kapin na grabe inani gyud nga padulngan no.
Lagi sir oy. Gagmay pa na akong kamanghuran.
Mm. Wa na.
Oo.
Sa twenty naabot na lang ko kag sesenta kapin, senior na pero trabaho gihapon.
Sa tanda nga ni nanay ay pinipili niya pa rin magtrabaho dahil nga para sa kanyang mga apo, hindi na lamang sa kanyang mga anak kundi sa kanyang dalawang apo na nasa kanya na dahil nga namatay na ang ina nito, tapos ang ama naman ay hindi masyadong nagbibigay. So makikita mo talaga yung porsigido siya na palakihin ng maayos ang kanyang pamilya at ang kanyang mga apo. Kasi alam niya na hindi ito mabibigyan ng magandang buhay ng ama ng bata o ang ama ng mga bata. Kaya kasama sila ng kanyang asawa na nagtataguyod sa dalawa nilang apo at sa kanilang mga anak. Kasi nga ang ilang mga anak pa nila ay lumalapit pa rin sa kanila kahit nag-asawa na ito. Kasi mga babae nga nabuntis, ganyan. So patuloy pa rin sila na sumusuporta. Kaya makikita mo talagang sinisipagan niya talaga ang pagtatrabaho para merong pangtustos sa pang-araw-araw nila na pangangailangan.
So karon na ana ta karon no, ibalikan nato sa Ate Lily ato ning hatag atong gamay nga tabang sa iya. Ate, unsa may maingon nimo sa naghatag ani?
Daghan mga ayo kog daghang kayong salamat, sir, kay wala pa ka karon, sir, murag akong kuan matingog sa nako nako karong adlaw.
Mm.
Murag ma kaginaw-ginawa ko karon. Basta pa ni ugma, sir. Duha ka adlaw nga akong ginhawa ginawa. Kay pasalamat ko pud ko nga naka kuan ka diri karon, nakaabot ka diri sa Cabadbaran nga nagkuan sa ako. Daghan gyud kayong salamat, sir.
Okay, salamat po kay sa nagpalikod sa atong programa. Walay lain kundi si Mister and Missus Brodlo. Thank you sad sa padayon na pagsuporta sa ating YouTube channel. And of course, this is Anskey Express. Don't forget to like, share, and subscribe for more videos. And also hit the notification bell para lagi kayong updated. So kini gihapon ng Anskey Express nga nagpabilin panultihon, ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat mga kamaster. Salamat te. Salamat kaayo.
Salamat kayo. Ayo ayo, sir.
Salamat.